Bumabawi si Cheddar ngayon. Siya na naman ang, ay si ano, si Cheesecake pala ito. Bumabawi siya. Oh. Tulog siya ng tulog. Hindi ko pinapatay yung ano, electric fan. Nahayaan ko lang siya. Tapos hindi siya umiihi dyan. Maingay siya kapag naiihi na. Bababa na yan. Very good. Tapos umiihi siya sa ano, sa basahan. Napakahusay nitong batuta na ito. Patayin ko yung ilaw. Para mas masarap ang tulog niya. Tapos hinahayaan ko lang siya dito, guys. Yung liwanag lang dito sa ano, sa bintana. Yun lang yung ano, iniiwan ko dito sa kanya. Ayan. Diyan siya. Sarap ng tulog niya. Mamaya na ako magmamap dito para hindi siya magising. Sara ko itong ano, bintana. Kasi yung amoy ng ulam, pag naamoy niya, nagigising siya. Yan. Sarado. Para makita namin siya sa labas. Ayan o, sarap ng tulog ko. Ang hirap lumabas. <laughs> Kasi baka siya magising. <laughs> Ay, nako. Ang hirap ng may batuta. Eh, ito pala. Pakita ko sa inyo yung mga baby ni, ano, ni Jamila. Saan na sila? Ayun. Nandyan sila sa ano, meron silang higaan nilalagay ni Papa. Tapos mamaya ilalagay sila dito sa cage. Lilinisin na naman yan ni Papa. Everyday yan, naglilinis si Papa dyan. Kasi yung mga poop nila na maliliit. Ayan. Para ano, para hindi nila magulong-gulungan. <laughs> So cute. Malalaki na sila, guys. Naamoy ko yan. Sinarado ko yung ano, bintana. Kasi nakatulog si ano, si Cheesy. Oo. Tulog siya. Ayun oh. Kasi pag hindi ko isasara. <laughs>
Nagising na.
Ay, nagising. Naku, baka yung pag ano ko ng bintana. Ayun, huwag mo siyang titignan. Ayan. Alam niyo ba kagabi, itong mga ito, kahapon, nagsisipag-inarte sila. Ayaw nila magsikain. Ginutom nga namin ni Papa. Tapos kagabi, isang ganito lang yung <laughs> inakyat namin. Ayun, kumain sila. Mga ano, mga maldita. Ano ito pang? Sayote?
Repolyo. Bakit kukunti yung repolyo? Paborito nila yan. Tsaka hindi mo kasi hinahalong mabuti.
Lalo ko.
Ayan o, tinan mo oh.
Babaw lang yan.
Nakasalpak lang. Kaya hindi nila ganong kinakain. O, tinan mo. Ayaw na naman nila. <laughs> Yung ulam namin ngayon. Ako, nag-lotion pa man din ako. Maghuhugas na naman ako ng kamay. Talbos ng ampalaya. Kahapon pa nabili yan, guys. Kaya medyo masalangsang na yung amoy niya. Tapos, ayan, nasunog na longganisa. Naiwan na naman niya. <laughs> Yan, si Bella, medyo magana-gana yan na kumain. Kaya maganda yung katawan niya. Ito, tumataba na rin eh. Kaya lang nag-iinarte ito, pumayat ito. Hindi ko alam kung ano ang pinagdadaanan nito pabigat na ano, problema. <laughs> Pumayat siya, parang nakiano din siya kay Kwan, kay Cheesecake.
Kakain mo muna yan.
Kaya nga, unti-unti lang. Sige. Kainin mo lahat ng ano, <laughs> repolyo. Ayan, yung faucet dito guys, nasira, kaya tinanggal ni Papa. Ayan, papalitan namin ito. So, hindi na kami tumawag na magtatrabaho. Kaya naman daw ni Papsi na gagawin. Kaya yan, mamaya, mali yung nabili namin. Papalitan namin. Eto, bumili kami nito. Kapag pala, ikakabit namin dyan, hindi siya maia-adjust. Ayan, oh. Kasi malayo yung butas niya. Sana kung ang butas nito, dito lang. Okay na. Dahil ganyan yan. Eh kaso nandun, malayo. So pag inilagay dyan, mahihirapan na yung maghuhugas dito. Kaya pala ang binili namin noon, ito may ganito, para na i-adjust mo, na ilalapit mo, na ilalayo. Ganun pala yun. Kaya ganito din yung bibilihin namin. Mali pala yung nabili namin ni Papsi. Sabi namin magbabago kami ng design. Yung pala mali yan. So ito dadalhin namin sa bayan. Papapalitan namin agad. Tapos, yung nandun sa labas, meron pala kaming extra na ganito. Ayan. Eh, napalitan na rin ni Papsi kasi nasa labas naman na faucet namin, yung para sa garden, saka sa, ano, sa garahe.
Picture mo.
Halos ayaw ng ano, ayaw ng
Dali ko lang.
gumana. Ayun pala, nabaraduhan na dun sa loob, saka nasira na yung loob niya. Plastic lang kasi yun guys, nabili namin. So, mas maganda talaga yung ganito. Maganda yung buga niya. Kagaya yung nandun sa ano namin, sa hagdan. Eto, ito mga ito kasi galing ito ng ano, ng Dubai noon. Doon namin nabili. Ayan, oh. Kaya malakas pa siya. 3 years na rin ito mula noon na hindi ko alam kung 3 years. O yata parang nung, hindi ko alam. Basta yan. Ay, matagal na pala ito. 7 years na ito. Kasabay nung nandun sa loob. Dito na kami sa bayan, guys. Ayan. Diretso na kami sa DIY.
Papalit lang namin yung ano.
The DIY.
Ha? Malaki din yung DIY dito sa atin, di ba? Ba't itong Adesa lagi sila? Ayan, may washing machine sila, oh. Ay, pero ano, may ano na siya, dryer. Kahit kailan talaga dito, napakaraming ano, tricycle. Itong Guimba na ito. Dati nung araw, kuliglig, pinakamarami ito, naibabalita pa. Ayan, tricycle, ang dami. Tricycle, motor. Para ako lang eh. <laughs> Ayan, ang daming paradahan dito. Pero doon na. Wala naman tayo ibang bibilin. Ayun, ito yung nakuha namin nung nakaraan, oh. 550. Ay, ito, oh. 530. Ay, hindi daw po pwede eh. <laughs>
Mababa.
Ito sana 530. Hindi po pwede kahit dos. <laughs> Oo. Pag ito hindi po pwede, ano? 530. Tingnan niyo ito, oh. 2,000. Grabe ang...
Stainless yan, ma'am. Ganda, oh. Ganda.
Kaya nga. Tanghaling tapat. Pauwi na kami. Ito lang naman sinadya talaga namin. May isa pa siyang problema. Dami problema ni Papsi, ano? Yung ano, <laughs> yung doon sa ilalim. Maghahanap pa kami. Maghahanap pa tayo?
Oo.
Oo. Doon sa ano, sa may hardware. Sa mobility kaya? Baka sakali meron. Ayan, oh, may paint center din pala dito. Pero maliit lang siya. J&R. Ngayon ko lang nakita yan, ah. Okay, sa ano naman tayo, sa Save More pala. Eh, bilhin pa kami doon. Nihintay ko si Papa. Meron siyang binibili yung washer. Naubusan naman yung mga pinagpuntahan namin, pinagtanungan niya. Sana meron dito. Dalawa yan. Yung isa nilagpasan niya. <laughs> Sabi ko, itanong niya, baka sakali, hindi natin alam, di ba? Hindi din niya maikakabit yun. Yung binili namin ngayon, yun pa naman ang dahilan kaya nandito kami. Hindi niya maikakabit kapag wala yung washer. Sana lagi na lang na ganito. Mahangin. Maganda ang panahon. Hindi nakakaano. Pero ito, nakakadry yan ng skin. Yung ganito kahangin, tapos mainit. Kailangan lotion ka ng lotion, moisturizer. So, masakit din sa balat yung ano, sinag ng araw niya. Ang hangin talaga, o, tingnan niyo yung puno na yan. Mahangin sa labas. Kaya sa loob ng bahay, hindi masyadong mainit.
Alam niyo, itong bahay na ito napakaganda. Ang alam ko yan bahay. Yun pala, ginawa na nilang saloon. Yun, oh, ang dami din siyang customer. Tingnan niyo yung bugambilya na yan, oh. Alam niyo yan ang maganda sa bugambilya. Mag-alaga ka. Ay, hindi yan, ano, hindi niya ubusin yung oras mo. Tingnan mo yan, oh, namumulaklak siya kahit na ano. O, siguro yan, wala nang dilig-dilig. Bahala na siya sa buhay niya. <laughs> Ayan, oh. Pero tingnan niyo, may bulaklak pa rin. Yan ang halaman na ano, hindi magastos alagaan. Ayun, oh, tingnan niya nasa pader. Yan, nag-wild na yan. Hindi na nila napuputulan. Pero maganda pa rin tignan, oh. Ang ganda, ano? Hello po. Shout out po kay Nanay Tess Gonzalez. Thank you, Nay, sa comment po ninyo. Kay Ate Yoli Torres, thank you din po sa Ate, thank you sa ano, sa comment. Ayan. Kay Ate Teresita Pasalo, thank you so much. <laughs> Si Chay, sabi ni Chay, na ano daw siya, nagulat siya. Kasi si ano, ay, nga pala, Maricel, hello. Shout out din sa iyo. Maricel. Yung mga nakaraan na nag-comment sa atin, shout out sa inyo. Chona Cruz, thank you so much. Sino pa ba yung isa? Pero nag-shout out sa Lenny. Hi, Lenny. Kala mo, nakalimutan ko ha. Oo, Lenny, thank you so much. O nga pala, yung ano, yung nagpapa-shout out sa akin sa ano siya, sa Paris, si Annalie Limbago. Yon. Hello po sa inyo, ma'am. At saka sa anak niya kay Ben Limbago at saka kay Rachel Limbago. Hello! Thank you for watching.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.
Tama na ah, yung pagsalubong nila meron ng halong panggigigil. Lalo na si Jamila. Nagigigil na yan eh. Oh, tinan mo, oh. Nagigigil siya. Si Jamila, may halong panggigigil yung ano, pagsalubong niya. Kaya yung pagkain nila, oh, nabawasan. Kumain sila, ah. Sila rin ang magugutom. Yung ano, guys, ulam namin mabilisan na lang. Ay, tinapa. Kabaklas-baklas na yung ano, ulo sa kamamadali. Ay, huwag ka namang ganyan.
Yummy. Tapos dito naman sa kabila, yung ano ito? Tulya. <laughs> Diyan pa yung ano, ginagawa mga tools ni Papsi. Lutuin ko lang muna ito guys. Samahin ko na itong sibuyas sa luya. Ang daming luya. Masarap kasi dito sa ano eh, tulya, yung luya. Meron pa kaming ano, nung bata ako, meron kaming binuburo namin yung tulya, mga 2 to 3 days. Lalagyan mo lang yan ng asin, tapos lalagay mo sa ano, sa garapon. Buksan mo after 3 days. Buro na yun, buro na. <laughs> Ito kahit na wala ng bawang. Tapos sibuyas, mahalaga yung luya. Yan, masusunog na. Lagay ko na yung ano, kamatis.
Ano yung schedule ko kaya kaya?
Ha?
Wala akong kasama dito bukas eh.
Ako?
Ano yung schedule ako ng labas?
Eh, hindi, madaling araw na lang. Mabilis lang yan. Hiwain natin mamayang gabi yung dapat hiwain. Sibuyas sa kabawang, hiwain na natin, tapos lagay natin sa rep. Para gisa na lang ng gisa. Tapos ka na sana bukas. Hayaan mo lang, okay lang. Para tapos ka na. Luto naman na ito eh. Ay, piprito mo lang para ano. Ay, para mas masarap. Lagay lang ako ng konting ano dito. Konting tubig. Ano, natatawa ko kay Papsi nung isang araw. Sabi niya, wala na daw kaming gasol. Yung pala, mahina lang yung pagkabukas niya sa ano, sa tangke. <laughs>
Pahid na.
Eh, kasi mahal ang gasol ngayon, guys. 1,000 1,000 plus. Magkano dito?
Parang gano'n.
Parang ganon. 1,014 sa bayan.
Oo.
Pero ano yun guys, 12 kilos yun.
Pwede.
Baka dito 7 kilos lang yung ano, 1,014.
Tumingaw dito.
Ha?
Tumingaw na pagdating dito.
<laughs> Alin, yung galing sa bayan? Bakit anuhin mo yon? Nakabukas yung tangke mo?
7 kilos na arroz ko.
<laughs> Ay, siyempre, matipid. Titipirin nila. Nako, nahuli yung aking sili. Dapat kanina ko pa nailagay yan. Nilalagyan ko na rin ito ng asin sa paminta. Okay naman yan, kahit nahilaw yung sili, nakakain naman natin eh. Lagay ko na itong ano, tulya. Kailangan yan, kulong-kulo, malakas yung apoy. Kulong-kulo para, ayan, ano siya, bumuka kaagad. Ay, hindi pala nakikita yan. Kailangan kulong-kulo para bumuka kaagad guys. Nakita nyo ba kanina? Sorry naman. Ang hirap po kasi kapag walang ano, walang gamit na maayos. <laughs> Pero sige lang, tiyaga-tiyaga lang. Yung kasing camera, ayaw na naman gumana. Kung sakali guys na ito, medyo malabo itong ano, itong video natin na ito, paumanhin po. Kasi ayaw na naman gumana ng aking camera. Cellphone na naman yung gamit ko. Tapos yung cellphone ko, <laughs> tatlong video lang, kailangan isalin ko na dun sa ano, sa computer. Kasi hindi na niya kaya yung ano, palitin na kasi. Yan. Tiyaga-tiyaga lang tayo guys. So, ayan. Tapos hahaluin ko lang to. Halo ng halo para bumuka lahat. Kasi kailangan ano, bumuka na siya, ma-overcook na kasi kapag ano, iwanan ko ng matagal. Yung iba o bumuka na. Gugutom na ako, tanghali na. Sarap oh. Mataba din siya. Tingnan mo yun oh. Papayat kasi ito pag na-overcook, di ba guys? Yung mga taga San Jose, shout out po sa inyo. Mga taga San Jose, sa San Jose nito, grabe. Ang dami nito talaga ng ganito. Saka yung palipit na ano, na suso. Ayan. Ano, nagugutuman kayo? Ayun, yung pagkain nila, malapit na maubos. Maganda pala yung ganyan eh. Ay, wag, hindi namin kayo papakainin. Halika na, anak, kain na. Oh, very good yan, kakain yan. Talaga mukhang prinsesa din ito ah. Bata na ito.
Ayun na, oh. Dami kong nilagay na corned beef dyan, anak. Halika na, kain ka na. Sarap yan. Gusto nila, nalalasa-lasahan nila eh. Kailangan talaga magtiyaga ka. Pag di, sige, kain na, anak ko. Kain na. Pag di mo sila pinagtiyagaan, kawawa. Hindi talaga yan kakain yung mga yan. Tiyaga-tiyaga lang. Madami kasing sabaw kanina, Papa, yung niluto mo. Parang nawala yung amoy ng ano, corned beef. Sige na, anak. Kain na. Saka cabbage yung ano yon? Ano yung kwan? Corned beef yan sa kaumbok. Sige na, hindi na mainit. Pinalamig ko na yan eh. Dali, yung fresh na corned beef ito, guys. Sa susunod, dadamihan ko yung ano, para makakain sila. Namimili na itong bukangkang na ito eh. Sige na, kain na. Andito si Papa sa ilalim. Ayan. <laughs> Ito na yung kinabit niya. Ah, kailangan mo pa? Ganon din, kadami. Ayan. Hoy, alis dyan! Nagawa mo dyan? <laughs> Oh, alis dyan! Wag! May ginagawa si Papa eh. Mamaya na kayo, mamaya na. Hi guys! Dumating na kami ni Papa. Ala, mag-aalas 9 na ng gabi. Late kami. Ay, mga batuta, nagugutom na siguro. Ayun, di ba sabi ko sa inyo guys, mabibisi kami ni Papa. Ayun na nga, <laughs> sobrang busy na. Sky! Ay, nagutom sila, nauhaw. Ayun, uminom sila. Mga gutom, uhaw. <laughs> Sige. <laughs> May lasa na rin ito. Tinimplahan ko na. Pero ang sarap ng sabaw niya.
Sese yan. Papakita ko sa inyo mamaya.